Hello everyone! Good morning, good morning! So today, i-share ko sa inyo kung ano ang nagawa ko last night. Nakakuha ako ng mga bottle ng mga swakto or sa mga Coke na maliliit. So, pinuto ko, binutasan ko at ginawa kong pots ng aking mga cactus and other small cactuses. Yan. Yan guys. Nilagyan ko ng soil mix at saka toppings. At yan ko itatanim yung mga common lang ng mga small cactus. So, huwag nyong itapon yung mga bottle nyo ng mga soft drinks kasi pag gusto nyo or para mas-recycle ninyo, gawin mo nyo itong pots ng mga small cactus ninyo. Kailangan nyo lang butasan ang ilalim para may drainage na din ang tubig na idilig mo sa inyong mga cactus. So, yan na guys. Dahil marami akong iniripat, so kulang ang aking mga small pots. So, gumawa ako ng paraan para may mga matamnan ako sa iba kong mga common cactus. Yan. So, magamit natin yan guys. So, huwag mo yung itapon para iwas daming basura na din. So, yan lang guys. Yan ang nagawa ko tonight na i-share ko sa inyo.